Takot, kakaibang pakiramdam na namamatawi sa ating buong katawan, lalong-lalo na sa ating puso't isipan. Iba't ibang klaseng takot ang ating nararamdaman, depende na rin sa ating karanasan. Maaaring takot sa sitwasyon, tao, bagay, hayop, mara at marami pang iba. Minsan, takot rin na lumabas sa tinatawag nating comfort zone. Pero kaibigan, hindi maaaring ang takot na yan ang magpabagsak sa iyo. Hindi maaaring maging dahilan iyan upang tutulan ang iyong pag-angat sa buhay. Kaya kaibigan, gusto kong sabihin sa iyo, kung gusto mong makalaya sa takot na nagpapabigat sa iyong buong katawan, harapin mo ang takot na yan. Isipin mo at pakiramdaman kung ano ba talagang ikinatatakot mo at tanungin ang iyong sarili kung ano ang eksaktong dahilan. Kapag tanggap mo at alam mo kung bakit ka takot sa iyong kinatatakutan, diyan magsisimula ang iyong pinakaaasam-asam na kalayaan. Mahahanap mo ang solusyon at imbis na takot ang iyong mararamdaman, mapapalitan iyan ng katatagan at kalakasan.